Papalaro tayo ng pamimingwit, mga idol. Kung sino yung mananalo, mananalo sila ng bagong pamingwit. O, dito muna, mga baby boy. Patingin ng mga pamingwit. Aba! Ay, mga kahoy. Mga kahoy lang. So, papalitan natin yan ng fishing rod. Di mamaya! Dito muna kayo. Excited mamaya. Kung sino yung pinakamaraming mahuhuli, siya yung mananalo. Yan.
Ano yung first, second, third?
Oo, first, second, third.
Yun.
Yan.
Fourth, wala.
Oo, bawal mandaya ah. Pagka nakita mandaya ng mga kasama namin dito, hindi kasali yun. Tanggal yun. Kailangan laban lang ng patas, ha?
Ah.
Tapos, huwag kayo pupunta sa malalim.
Ayun na, ayun na, ito na marami isa.
Huwag kayo pupunta sa malalim, ha?
Sorry, sorry.
Huwag kayo pupunta sa malalim, ha? Tapos kung may mahuhuli kayo maliit, kung gusto niyo buhay, kung gusto niyo masama sa bilang, kailangan buhay.
Wala kami lalagyanan.
O, kung wala kayo,
Kuya, pwede pumunta sa malalim kung marunong din talaga. Ay, kung talaga marunong.
huwag ka nang pumunta sa malalim para sigurado. Yung hanggang bewang pwede. Pero yung malalim na malalim, huwag na para sigurado. O, game.
Ano na tayo, sakto. Ako na isa eh.
Ayan. May bago pang dating. Galingan nyo, ha. Sino mananalo, may libreng pamingwit. Bagong-bago yun. May pamain pa. Alright.
Ano nilalakaran mo? Puro bato dyan.
Mga idolo, ito yung karaniwang pamain dito. Mga ganyan, umang. Ayun. Medyo malabo yung tubig. So, pamain.
Yung pamain!
May libre pang pamain, ah. Alright, mga idol. Ayan. Ganyan na ganyan tayo ng mga bata tayo. Nagsimula sa kawayan. <laughs>
Ah, uli. Wala po.
Wala po. Ah, wala ka naman lalagyanan. Paano yan?
Ina, tara, pinga pa ako lagyan.
Patingin, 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 patingin.
Guys, wala po.
Sapol.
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 Pre, tabi na ako eh. 1-0. Pwede ba kapihan yan?
<laughs> Nakahuli na kampi. Ay, di kampi kayo. Bahala kayo.
Nagba-vlog ka?
Ha?
Namimicture?
Oo. Picture, ngiti ka dito para ano. Ayan, picture yan ha. Nakahuli ka na naman. Ano yung nahuli mo?
Loro.
Loro. Tuktulo. <laughs> Subong-subo eh.
Ay, hindi na to sa'yo? Kapit! Pangatlo na sa anto eh.
Putol yan.
Sa ito? Hindi.
Maliit.
Aliit. Papakawalan na lang yan.
Pakawalan na lang yan. Akin na, magtatanggal. Baka matibo ka pa niyan.
Peng! Peng! Huli, Peng! Kaso, may tibo! Hala! Kaso, wala na pamain.
Masakit makatibo yung ganito kahit maliit to.
Kaya pala sabit-sabit ay. Huli, 1-0. Yeah. Paano nga lang bawal yan? Maliit eh. Bawal ba yan?
Oo, maliit oh.
Okay, pwede na yun. Good size yan. Ganyan dapat yung good size, no? Bawal ba yan?
Sige, kasama na rin yan.
Oo, kasama na rin yan. Oh.
Isa.
Tatlo na huli namin ah.
Hindi, isa, sa'yo lang yan. Ba, nakahuli na naman oh. <laughs> Nagsimula tayo sa kawayan. I-ano mo na, akin na. Ipakawalan mo na. Para isama na lang natin sa bilang.
Pangatlo na to.
Oo, pangatlo na yan. Pakawalan mo na. Mano-mano. Anong masasabi mo sa mga ganitong ano? Masarap ba mamingwit? Masarap. Idol, masarap ba mamingwit?
Di ba to dyan? Bumi ba ang
Bakit masarap mamingwit? Ha?
Parang tanggal stress.
<laughs> Nai-stress ka na agad? Bata ka pa, nai-stress ka na agad. Yan naman sa ating tropa dito. Ang una, loro mga idolo. Uy. Tatanggalin ko tapos papakawalan ko na ha.
Solid ang paggawa ni Kuya Yamto.
Solid. Ah, siya yung gumawa nito, tatlo eh, no? <laughs> Anong kawalaan talaga.
Unang lapat.
Yun, nakawala na. 1-0. Dalawa na. Dalawa na yung nahuli mo. Sa kanya isa. Sa'yo isa. Sa kanya tatlo. Aba, maunahan ka na yata ah.
Sa amin, apat na. Ba, lumot.
Release.
Ano pinakawalan?
Eh, siyempre,
Baka mahuli ko yun.
para mabuhay, para mahuli nyo pa.
Wala na yun dyan.
Hagis lang na hagis. Nakahuli ka na, baby boy.
Wala pa.
Wala pa.
Kakaayos ko lang. Inayos ko ulit, nasisira.
Nakareso na. Oh. Gi, release mo na, brother. Ay, iuwi nyo? Oh, sige.
Ikaw. Ito, dalawa. Isa. Tatlo.
Maglaban yun.
Ha? Nakaisa na rin. May lamang pa rin. May nakatatlo na eh.
Hindi nakatatlo.
Ayun. Tahimik lang, kinakabahan na yan.
Binasbasan niya kasi yan eh. Holy water.
Ha? Ano natin ha?
Kaya mo yung ano.
Okay guys, may nakahuli na naman. Pangilan mo na to?
Pangalawa.
Pangalawa niya na oh. Pangalawa lang. Itanggalin mo na at pakawalan mo. Okay guys, ito na naman. Pangilan mo na to, pangalawa no. Pangalawa niya. Release. Ah, ito. Pangilan mo na tong huli?
Isa pa lang po yan.
Oh, panguna niyang huli. Anong isda yan? Lapu-lapu. Release, release.
Tatlo na.
Release natin. Panguna niya, tapos sa'yo, pangalawa, pangatlo.
Pangatlo po.
Pangatlo. Ito yung huli niya. Okay guys, ito na. May nauuna na. Pang-apat niya to. Ayan. Pang-apat niya na. Eh, sakto, release. Counted yun. Nalaglag. <laughs> Ito guys, oh, pangatlo niya na daw to. Oh. Tatlo. Ang pinakamataas ay apat. Siya pangatlo niya. Okay guys, ito naman. Pangilan mo na to?
Mga dalawa po.
Pangalawa. Laki na lapu-lapu mo ah.
Pangalawa mo na yan.
Ah, ito pangalawa niya.
Bayok yung rod mo.
<laughs> Malunggay pa naman.
<laughs> Nagulat siya eh. Tinitignan ko siya na.
Okay guys, ito. Kakaiba yung nahuli oh. Ewan ko lang kay Papa Bhords kung ika-counted niya to. Laki. Limangong bato ata to o limasag.
Pila ang mga kalahok. Ay, idolo, ito na yung ating mga papremyo. O, pumila dito yung mga sumali. Asan na yung ibang mga sumali pa? Bibigyan muna natin lahat ng siyempre na.
Pila na po ata yan.
Po.
Kumain. Ikaw. Ito ka. Pre, meron ka din.
Oh, pakita mo.
Oh. Usay mo na. Sa'yo na yun, sa'yo binigay.
Oh, ito na yung mga bata, mga idolo. Ilan na huli mo?
Apat.
Ikaw?
Dalawa.
Ikaw?
Dalawa.
Sa'yo?
Tatlo po.
Tatlo. Nakaisa. Hindi na nasundan yung huli mo?
Sa kanya isa.
Oh, may first prize na tayo. Ito ang first prize. Wala pa yung ating second prize, mga idol. Ibigay na natin yung first prize. Ilan ang nahuli mo?
Apat po.
Apat.
Hindi po.
Alright. Oh. May libre May libre pang pamain.
Uy, ako wala pa kain.
Yun oh.
Ano sasabihin mo? Ito.
Pre, pre, di pa binigyan, pre.
Ngayon.
Salamat po.
Malapit na malapit na yung Pasko. Napakainam niyan. Oo, siya yung naka first prize. Apat yung nahuli niya. Alright.
Pero mga daw, pre. Sisirain ko to, pre.
Ayun o. <laughs> Sisirain daw eh. Unang-una, dapat lagi mong lilinisan yung iyong pamingwit na yan, ha. Pag ito nabasa ng tubig alat at hindi mo nilinisan Ng tubig na ano, Hindi, kailangan matamis.
Ng ano pa? Tabang.
<laughs> Yan. Ng mga juice. Hindi, mga tubig tabang. Kailangan linisin mo siya kasi pagka hindi mo siya nilinis, masisira yan. Tsaka ito, lagi
Gaano kamahal ang reel?
Para saan to to?
Iingatan mo yan ha. Reserva yan. Yung nakablo kanina na batang makulit, tatlo din yung nahuli nun. Tapos plus ito.
Sa kanya po wala.
Ha?
Ito sa
Ito na lang ang sayo. <laughs> Yan.
Pre!
Tapos sa naka-blue, ibigay mo na lang to ha.
Pre, pre! Yan! Salamat. Pre, salamat pre ah.
Kasi wala siya eh.
Ayan.
Paglalabanin pa sana namin mga idolo kasi wala siya.
Yan, sana na yan.
Kaya ipaabot mo na lang ha, tandaan nyo to ha. Iaabot mo ha. Alright. Ang ganda rin ito. Oh, anong masasabi mo sa iyong pamingwit, bagong pamingwit?
Thank you po sa nagbigay ah.
Ayan, thank you.
Papa Bhords. Oh, thank you kay Papa Borgs.
Si Master Yamtox, asan ba si Master Yamtox? Ito po yan. Follow, like, and share, Mr. Yamtox. Legit na legit. Mga kasama ko dito mga idolo sa palaro na to ay syempre ang One Bataan Anglers dito sa aming lugar. Bataan. Alright, patingin ng uniform. Ayun o, One Bataan Anglers.
Bataan.
<laughs> Ang huli mo? Tatlo, dito ka. May papremyo ka. Alright. Wala ka kanina. Paglalabanin pa sana namin, nakabihis ka na eh. Okay na yan. Ano masasabi mo dyan sa pamingwit mo?
Salamat po.
<laughs> Alright.
Kulapo?
Oo, napakahusay niyang pang ano, pang kulapo.
Legit na legit yan.
Gusto mo na ba humagis? Oh, sa'yo na to.
Ay!
Ayun!
Thank you ah.
Aba!
Abang naman ah!
<laughs> Anong sasabihin mo?
Thank you po.
Ayun! <laughs> Master Lito Wanderer, napakainam mo talaga. Alright, so alam mo kung paano ko ilagay yan. Oh, marunong din. Oo nga naman eh.
Tet, binigyan pa siya.
Ganda, gochur.
Salamat ya.
No problem.
Napakalupit. <laughs>
Ganda yan. Dalawa, sabi niya dalawa eh. Isa.
No problem. Oh, first prize.
Ah.
Ah, grand prize.
<laughs> Pre, ito nakahuli sa'yo, pre ah.
Alright. <laughs> Allah, may pamain pa, oh, may pamain na, may pamain pa ulit ah.
Di ba may gift ko?
Siyempre.
Oh, lagyan mo.
Sabi mo.
Napakalaking bagay niyan para sa mga batang mamimingwit din.
Salamat, guys.
Oh, nag-umpisa tayo sa kawayan at ngayon tayo naman ang magbibigay. Maraming maraming salamat. O mga idolo, kung nagugustuhan nyo yung mga simpleng mga ganitong pagbibideo, like, follow, and share para magkaroon pa tayo ng chance ang makapagbahagi pa ng mga pamingwit sa mga bata. Alright. Master Idolo, sinong gusto mong pasalamatan sa ating munting palaro na to?
Hey, salamat, salamat lalo kay Master Bhords sa One Bataan, sa bumubuo ng One Bataan. Siyempre, pinag-ambagan yung mga pa-prize. Thank you, salamat sa inyo.
Maraming maraming salamat sa mga tropa natin dito.
Master Lito,
Kay Master Lito. Yan. Kay Neil Anglers, pati kay Ate D. Maraming maraming salamat po. Legit na legit. At sa ating mga kasama, mga idolo sa palaro na to.
Dalawa yun ah.